Ayun guys, ano, ah, ngayong araw dahil Mother's Day ay may gagawin tayong experiment. Bibigyan natin na ano ng flower, tapos i-hug natin, no? So tara, samahan niyo ako, maghanap tayo ng mga magigiting nating mga ina. Alright? Tara. Hanap tayo dito. Hello, Nay. Happy Mother's Day po, Nay. Sa inyo po. Nay. Kayo po. Ayaw ni Nanay. <laughs> Tara, dito tayo. Dito tayo kay Nanay na namimili. Hello, Nay. Happy Mother's Day po. Para po sa inyo, flowers.
Bayo.
Ito po. Wala po. Para po sa inyo.
Na, kain po. Thank you po.
Nanay na po kayo? Ilang taon na po kayo na?
thirty-six na po ako.
thirty-six na po. Ah, Happy Mother's Day po.
Salamat po ng marami.
Free hug po. <laughs> Tay. Happy Mother's Day po ah. Happy Mother's Day. Ilan na po anak niya?
Tatlo po. Salamat po ng marami.
Ayun. Opo, thank you po ah. Ano pong pangalan niyo, Nay?
Milay.
Maylay po. Thank you po ah.
Salamat po ng marami.
Opo, Happy Mother's Day po ulit.
Salamat.
Thank you. Hello ate, Happy Mother's Day. Para po sa inyo. Ilan na po anak?
Isa pa lang po.
Isa lang po. Free hug po ate. Okay na po. Happy Mother's Day po. Thank you po. Nay, Happy Mother's Day po na. Para po sa inyo. Free hug po, Nay. Free hug. Free hug po. Okay na po.
Hug mo daw siya.
Okay lang? Ano pong taon na po? Ilang taon na po kayo?
Hug mo raw.
forty-two. Ilan na po ang anak niyo?
Excuse me po.
Po.
Baby, Excuse me po.
Free hug na, ayaw niyo?
Hug ka na nga, ayaw mo pa.
<laughs> Okay lang po, okay lang po.
Grabe ka.
Kayo, Nay. Happy Mother's Day po. Kayo po, Happy Mother's Day.
Thank you po.
Yun pa anak niya?
Oo.
Ah, free hug na, kaya. Ay, sige po. <laughs>
Bigay mo kay nanay. Bigay mo kay nanay.
Hello, Nay. Happy Mother's Day. Para po sa inyo. Libre po yan. May anak na po kayo? Ilan taon na po kayo, Nay? Free hug po, Nay. Okay lang? Para sa Mother's Day. Okay lang po. Ano? Thank you po, Nay, ah. Happy Mother's Day po ulit.